Good morning po this video, magluluto muna tayo ng almusal at kanin lang. Guys, oh, nagsiga na ako para sa ating luluto almusal. Tala ng linis-linis. Wala tayong bigas. Wala tayong bigas. Walang bigas. Luto-luto muna. Napadami atang sinaing. <laughs> Nagsaing na maghapon. Magandang hapon ng sinaing. Yan guys. Yan. Lilipat natin eh. Ayun doon. Wala tayong gas eh.
Walang gas, walang kahoy. Walang laki. Lalaki ng kahoy, oh. Shout out tayo media. Kape-kape muna po tayo. Hindi wala tayong gatas. Lang. Magkakape lang. Kuha lang tayong kukuha para tayo. Chika-chika. Ang buhay ng stroke. Mahirap kumilos pero tiyaga. Wala siya ata nakabulyong. Lang guys ha. Guys, kape tayo. Ayan. Kay media, wala tayong gatas. Kape lang tayo. Hirap lang tayo. Ito ng umaga, nagluluto ng sinaing. Dito sa kusina, dito ako nag-vlog, daily vlog para tayo sa revenue. Ayan, shout out sa Timad Family. Nay Amazing Lady, ingat ka po ka dyan sa trabaho, mahirap matrabaho. Laging puyat, maraming inaasikaso pasyente. Hindi biro yung trabaho, Ma'am Amazing Lady. Saludo ko sa iyo, ingat ka. Yan, kape tayo tayo media. Kagigising ko lang guys. Ako'y medyo hindi maganda ang pakilasa ng stroke. Eh wala tayong, walang gasol eh. Hindi pa tayo nasahod sa YT. Sabado de Gloria. Marami ngayon nag-outing pero hindi na natin isipin na magsaya sa labas para mag-enjoy kasi hindi na tayo sa mga kasama, hindi na tayo pwedeng magpaalam, magpaalaga. So tiyaga lang dito sa bahay para pang araw-araw na hanap, pang araw-araw na buhay. Na mamaya iba-vlog ko yung, wait lang guys ha, kuhanin ko yung aking prito. Pakikita ko sa iyo guys. Ayan guys, kinuha ko yung pang-ulam ng umaga. Guys, manok ng paa pamprito. Kasi nung nanalo ko sa palaro sa Facebook, Kay Ma'am Christy SDC, palaro, binigyan daw ng konting pambili ng pangulam. Ayan, nakabili ako ng 1 kilong manok, tapos sinadobo ko kahapon. Ito yung itong dalawa. Binabad ko na sa suka at saka sa toyo at saka may magic sarap para pamprito. Ang bango. Pero sa bandang itong pangulam na 2 pirasong hita, piprito ko na para mamayang tanghali, para hindi na magluto. Ito yung aking sinaing. Ayan, sa pang-araw-araw na sinubusan kami ng gas. Tapos yung ito yung mga yung kahoy na konti, piniperper ko na lang. Mamaya kung aanuhin, hati-hatiin. Kasi hindi may hawak ang kaliwang kamay. Ayan, balda. Hindi gagawa na lang kung paano. Ayan guys, medyo talagang bagong gising. Basta tayo may upload sa ating video, mga channel para umangat ang ating revenue. Sana ma-reach ang ating minimity sa revenue sa $100. Para naman tayo may panggastos, pambili ng gamit sa bahay, ng pangangailangan, pagkain. Sino pang gustong tumulong. Hirap ang buhay. Pero laban lang. Ayan, guys, oh. Walang gas eh. Alam niyo guys, tulugan pa dito sa bahay alas 6 pa lang, mag alas 7 pa lang. Pero itong sa oras ito, kape muna tayo. Ayan. Ayun guys, okay na yung ating sinaing. Magpiprito na tayo. Let's go! Kape muna tayo. Okay. Siguro gagawin ko mga 10 minutes itong video para upload mamaya. Saan mo? Kilos. Sipit.
Ang ganda. Okay, alright. Guys, wait lang. Kuha mantika. Kuha tayo mantika. Mantika ng buhay. Ayan. Tayong dalawa guys. Meron pang mali, merong masasayang pang mantika, sayang. Ganito lang ang buhay. Ito. Sentro sa akin lang, ayan. Para maganda. Kape-kape. Pwede na to. Ayan. Mantika.
Naubos na natin guys ang binigay yan guys. Ako nag-iipon ng mga bote. Ayan guys, oh. Muna, iniipon ko guys ang mga bote. Nag-iipon ako ng bote para pangbenta sa bote bakal. Ayan, pwede na. Sipit. Ay, sipit. Tuloy ko nito buwang tundong to. Sige. Ito, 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 ito. Tilamsikan. Tilamsikan. Ito, ito, ito. Yeah. 9 minutes and 30, 56 seconds na. Okay, part 2. Sa part 2 tayo magluto ng, iluluto ko ng manok na prito pang almusal. Ayan, for this video, dito muna tayo, hanggang dito muna tayo video. 10 minutes na, guys. Bye-bye.